Agad tinanggal sa pwesto ni N C R P O Chief Leonardo Espina ang hepe ng Station eight ng Manila Police District. Ito'y matapos hindi makaresponde ang mga pulis sa panloloob sa isang bahay sa Santa Mesa na malapit lang sa istasyon. Ayon po sa mga pulis, kulang sila sa gabi. Katwirang hindi naman matanggap ni Chief Superintendent Espina. Narito ang report.
Matapos mapasok, pinaghahalungkat ng walong armadong lalaki ang mga gamit sa bahay na ito sa barangay five eight seven A sa Santa Mesa, Maynila, pasado alas sais ng umaga. Wala raw nagawa ang mga nasa bahay dahil tinutukan sila ng baril at iginapos ng electric cord.
Yung pagbaba ko, di pa ako nakababa ng hagdan. Uh, yung, yung dalawa, naka, may sumalubong na. Yung isa nga, may hawak na forty-five, stainless. Uh, tapos yung isa, napansin ko thirty-eight, medyo makintab ng kunti din. Baka, parang thirty-eight, no? Yung tingin ko, dahil revol- revolver siya, revolver. Yung isa forty-five. And uh, pinakyat na ako.
Narinig ko na kasi na may hindi, ano eh. So medyo, di na rin na-surprise pero nung nakita ko yung baril na ano, parang, oops, baril. Di na pwedeng mag, ano, lumaban pa.
Mahigit isandaang libong piso raw ang halaga ng mga gamit na natangay sa bahay, kabilang ang dalawang laptop, cellphone, dalawang kamera at lens at mga alahas. Nang makawala sa pagkakatali, agad dumulog ang mga biktima sa kalapit lang na M P D Station eight.
Kinuha na ng blatter. Tapos, uh, sir, wala kasi kami investigador. Investigador namin na uh, sa headquarters, may dinala sa, tinanong yung isang kasama, women's desk, yata. Hmm. Uh, yun ang pagkadinig ko, women's desk. So, walang investigador. So, naramdaman ko na kaagad na walang pupunta sa bahay.
Tumanggi magpaunlak ng panayam ang mga pulis sa Presinto otso ng aming puntahan. Pero sabi nila, kulang daw ang tauhan nila, lalo na sa gabi. Katwirang hindi matanggap ni N C R Police Chief Leonardo Espina. Lalo't iniutos niyang dapat makaresponde ang mga pulis sa krimen sa loob lang ng dalawang minuto.
Di po pwede yun. Hindi rason yun. Ang dami nilang tao dyan. Dapat nandyan lang sa vicinity. At dapat siya nang rumiresponde.
Kaya agad niyang inalis sa pwesto ang commander ng Station eight na si Police Superintendent Frumencio Bernal the third. Dawit din si Police Inspector Edgardo Orongan ng V M A P A Police Community Precinct.
Eh yan eh, paimbestigahan natin. At tulad nga ng gusto ng ating uh, regional director, within two minutes, eh, kailangan makaresponde ang ating mga kapulisan. At yan eh, medyo mabigat na allegation niya.
Para sa Unang Balita, Salima Refran reporting.